Gusto mo nang ipatransfer sa name mo yung nabili mong sakyan o motor, pero ang problema ay mayroon kang mga problema sa papeles, kulang-kulang, mayroon hindi mga updated na papeles. Yan ang ating sagutin sa video na ito. Alam nyo ba na pwede nyo mapatransfer, may mga paraan pa din, kahit na kulang, hindi updated, or hindi nyo na mahagilap yung first owner dahil sobrang tagal na nung na-deal yung motor or sakyan. Tapos, second owner, third owner ka na, ay kailangan mo gawin mga papeles na ito para matransfer mo para sa name mo. Okay? Sosolusyonan natin yung ibang mga kulang-kulang at mga problema sa inyong mga papeles para matransfer of owner mo yan. Dahil na bagong batas ng Motorcycle Crime Prevention Act, kailangan matransfer mo sa pangalan mo yung nabili mong motor, sakyan, within 20 days. At saka kailangan mo din i-report sa LTO within 5 days kapag nabenta mo na ito. Okay? Sa part ng nakabili, dapat mabili mo ito, dapat ma-transfer mo ito within 20 days. Okay? Pero paano mo ma-transfer kung kulang-kulang nga yung mga documents? Una, for example, yung papeles ng motor mo ay expired na yung ID, hindi mo ito ma-transfer, nahihirapan ka, di ba? Take note lang, yung ID kasi minsan nakalagay doon yung expire, halimbawa driver's license, may mga expiration yan, naabutan ng expiration, may mga LTO na hindi na yan ina-accept. So kailangan mo magpagawa, kahit hindi mo nahagilapin si first owner, kailangan mo magpagawa ng affidavit of warranty. Okay, makakapagpagawa ka niyan sa mga notary public. Ibig sabihin, yung mga nagnonotaryo. Sila na bahala sa mga details, dalhin mo lang yung mga requirements, original, original na mga papeles, mga photocopy. Kasi mga kukuha sila ng kopya nila. Okay? Yan yung isa sa paraan kung yan ay expired yung ID or isa lang ang ID tapos hindi valid, pwede yung affidavit of warranty. Okay? So, ayan. Isa yun sa option. Pangalawa, kung yan naman ay kulang-kulang yung papeles, as in nawala yung ID ng first owner, pero mayroon naman kayong deed of sale, may original na ORCR, so kailangan mong magpagawa ng affidavit of ownership doon din sa notary public. Sila na bahala doon sa mga details. Basta magbabayad ka na lang, more or less nasa 300 siguro mga affidavit. Kahit na anong affidavit, no? So mga 300 siguro. Depende sa notary public pa din. Okay? So isa yun sa paraan kung kulang-kulang ang papeles. Wag lang siguro yung ORCR kasi medyo isa yun sa mga main na kailangan talaga yung ORCR. Okay? So ito sa affidavit of ownership, ikwento mo lang doon kung paano nga ba napunta sa'yo yung motor or sakyan or paano mo ito na-acquire o nabili. Okay? Ayan. So, for example naman, walang original na ORCR. Okay? Kung walang original na ORCR, nawala mo, ikaw ang nawala, pagawa ka ng affidavit of loss. Okay? Pero kung nabili mo yan na walang papeles, naku, malabo na po yun. Okay? So, kailangan talaga yung ganon. Okay? Kailangan may deed of sale. Kasi kung wala naman yung Kung hindi naman yan, hindi mo nakuha yung original photocopy niyan, hindi naman manonotaryo yung deed of sale mo. Kaya useless na yung deed of sale kung hindi nakanotaryo. Okay? Kung yan naman ay hindi nakanotaryo, kompleto mga papeles mo maliban sa deed of sale, ipanotaryo mo lang po yan. Okay? Sa notary public, pumunta ka lang doon, wala namang ano diyan, penalty, ang requirements lang yung mga papeles, ORCR, deed of sale, ID ng registered owner, tsaka ID mo. Okay? Ayan. Yan yung mga pwede mong gawin kung just in case na kulang-kulang ang iyong mga requirements ng iyong motor na nabili. Okay? So lesson learned, kapag bibili kayo ng mga second hand na motor or sakyan, make sure kumpleto ang mga papeles para hindi kayo nahihirapan. Okay? So isa pa, yan ay naka-encumbered. Okay? So paano nga bang paraan? Magpunta ka lamang sa kasa or bangko kung saan na loan or nakuha yung motor or sasakyan. Humingi ka lang ng cancellation of mortgage. Okay? Bibigyan ka niyan. For example, hindi mo na alam kung saan yung kasa, hindi mo na alam kung saan yung makakakuha niyan, magpunta ka lang sa LTO, dalhin mo lahat ng mga requirements na nabanggit ko, original na ORCR, deed of sale, nakanotaryo, ID ng registered owner, ID mo. Magpunta ka sa record section, tanungin mo lang doon kung saan kasa nabili yung motor. Meron silang record niyan, bibigyan ka nila. Okay? So, yan yung kailangan mong gawin para makakuha naman ng cancellation of mortgage. Mortgage. Ayan. So, ayun lang. So, kung meron pa kayong mga dagdag na katanungan, pwede kayong mag-comment down below, sasagutin natin. Sharing is caring!